Hindi na ako ng metro.
Ladies and gentlemen, we are calling the attention of United Airlines customer.
So, pupunta kami ngayon sa
De la Cruz. Once again, customer
fourth floor. Doon daw yung lounge.
Around
Ito yon. Palagay ko. Hello, nag-text na yung ano, yung lounge. Pwede na daw kaming pumunta. <laughs> Ito yung text nila, guys. Yo. Ito na, sure na to.
Kasi yung kamay mo, para nakikita.
A few moments later.
Hello guys. So tapos na kami sa lounge. Pupunta na kami ngayon sa gate. Gate namin. <laughs> Kasi malapit na mag 1:15. Papuntang Singapore.
Singapore.
Hello guys. So boarding na kami. Papunta na kami ngayon sa eroplano. And ito yung eroplano namin.
Ito. Yeah.
A few moments later.
Andito na kami sa Singapore. Hindi ba yun? Okay, so tapos na kami dito sa immigration ng Singapore. So, palabas na kami ng airport para pumunta sa hotel. So, sa Friday na lang namin tutour tong airport.
A few moments later.
Bango ng airport nila, guys. <laughs> Parang ano, parang Shangri-La ganun.
Go up by the escalator and you walk the bridge over. Once you reach the other end, is Terminal 3.
Tignan mo yung score ko. Matataas. 253.
Hello, andito na kami ngayon sa Lavender. Tapos maglalakad na kami papuntang hotel.
Yan, parang ganyan yung tinira namin dati. 110, di ba? Hindi.
Eh, paano na to?
Hehe, room.
This is our room.
Oh, mag-room tour ka muna.
Pwede na din. Hello everyone! Nandito na tayo ngayon sa Maxwell. Grabe nilakad namin from ano, basta yun. <laughs> Lavender, ganun. Tapos papunta dito sa Maxwell. Yeah, maraming choices. Grabe, napapasabak yung English ko dito, <laughs> guys. So ayun lang, update ko na lang kayo later.